Dahil na akong adobo, adobo ko. You and me. Hi guys! <laughs> Today's video, I'm going to cook sinigang na baboy. And syempre, pag nagsinigang tayo, hindi lang naman karneng baboy lang yung ano. <laughs> Comment down muna guys kung gwapa ba ko kay dili ta magsugod kung di ko gwapa. Gwapa na ko. So, ang ingredients natin ng sinigang ngayon na baboy eh syempre tao kasi siya yung magluluto. Tapos pera kasi para pambili ng gulay. Tapos motor like habal-habal
Gana man ka nimong wait.
<laughs> Para maghabal-habal. Tapos merkado kay dito man ta magpalit. And then, syempre kailangan natin ng tindera para doon tayo bibili sa kanya. So marami talaga tayong ingredients, guys. Pero anyway, meron din tayong talong kasi na-miss ko na. <laughs> Tapos sitaw para sa may mga arthritis. Tapos meron din tayong gabi para pampalapot kasi di ba mahilig tayo sa malapot. <laughs> Tapos meron din tayong okra kasi para pampadulas kasi di ba masakit pag dire-diretso walang pampadulas. <laughs> Tapos nanay collector guys kay murag naningil na sa utang. <laughs> Unsa man na, kuya? Corn beef? Ah, Fungisol! That's the contract for Fungisol. <laughs> So, guys, sa lahat ng mga nanood ngayon, guys, abangan niyo po yung video ko for the new product na ating susuportahan. At syempre, gipangkagid na binili, guys, especially kay Amanda and Inday, guys, and Ansing. Meron silang kagid sa kanilang hita, guys. So, we need to use Fungisol para mawala ang ating mga kagid. <laughs> Kaya sa may mga kagid dyan, ah, ulok, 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 ulok. <laughs> Saba kay Pabo. So magluluto ako ng sinigang, guys, pero habang nakasalang na po ang ating mga karne at ating mga pang-adobo, nag-adobo rin ako, guys. Meron akong bisita ngayon na Fungisol. So ilalagay natin yung Fungisol dito sa ating sinigang para mawala yung mga kate-kate. <laughs> So, abangan natin ang mga susunod na kabanata sa aking pagluluto. But for now, let's cut everything. Bye! Ayun, lagi. Lahi lagi ang gory.
Ay mo dapat magkuan. Maganda ka bago.
Maganda ba ako? Sige na, comment down below.
Hindi.
Ano,
Ikaw, ikaw.
Anong secret? Pag nasa tamang tao ka na talaga.
Nagmahal!
Di pa sa uban diyan, daghan kay pimples.
Nawala dito akong chinilas. Asa na akong chinilas? Oy?
Asa na?
3 days na wala. Black.
Ewan ko. Walay luya ang sinigang, day.
Noloy ang corn. So we're going
Hi.
Ang tingin ko.
Magluluto kami ng sinigang. <laughs>
Kaya alas 2 ko makatungod sa kaarte.
Magluluto kami ng sinigang ngayon.
Artik ayo.
<laughs> Kanang ang sangkap pala ng sinigang is water, tapos karne, tapos <laughs>
Pinili ka lang.
Magluluto.
Naglanti ka na.
Nag-live ka, Lyra?
Oh.
Ang sabi? Gwapa si Lyra, bangason.
Pangit?
Ano siya laya? Manalangin ka nga, mas maganda pa sa'yo si Brenda.
Hala.
Ang favor naman mga tao dito ngayon.
Kanang yung amang yung ano namin ngayon guys, yung parang yung ingredients ng sinigang guys is parang like sitaw para sa may mga arthritis like me and Inday, and then meron din tayo parang gabi guys kasi para
Kabango na. Ganahan ko niya. Harvest from the... Ganahan ko mo harvest from the table.
Ha?
malapot. <laughs>
Hindi ba i-vlog? Sitaw?
Ha? Wala ka tigwang namang kagamay ra man siguro ta. Ayaw na lang kay gisaw na to na niyang gabi eh.
Lagi.
Hi! So let's clean our hair because we're going to cook. So let's ponytail this one and then let's start cleaning the area and tadtad the karne. Let's go. Aman.
Good morning. Happy and good vibes lang. As mana ka, day?
Dili mama nakagaling ng kanang
Dali na bulok, alin mo. Uy, mga duwindi.
Dali na siya.
Hindi na mo. Hindi na mo.
Fresh from the farm.
Asan ba mga kutsilyo dili nga eh?
Nadi.
Gani ko ana dahil ha. Ay na lang kapoy.
Kaya naman.
Bisubay.
Kana rao gamay. Hi, good morning. So, syempre, hindi mawawala talaga ang sitaw sa sinigang.
Kunin lang
Kasi, ito pa naman yung kontra ko kasi iwas arthritis. Mga rayuma na may gout.
Oh my God, sakit kinis ka.
Fresh from the table.
Kinuha ko yung mga matataba, guys. Kasi hindi siya maganda sa sinigang, hindi siya kakainin.
Ching! Ali na, ambil na ng kuwan dayon. Gani, wala na oy. Bi, pakita na ang tangkong. Pakita.
Ano tangkong, guys?
Ayan yung tangkong. Ay, sabi. Ayan. Go.
Mura ka na sa second page kay murag sa gilid ra na siya.
Ay, okay naman din na, no?
Hindi ito mo.
Salamat daw.
Hi! Oh, wait lang, sir. Tapusin ko lang to. Unsay ko ano galit? Amang dahon ng laurel diri. Ay nara di dahon ng laurel.
Nabayot na yung kuan. Yung daddy ni Sam.
Sige. Naunsa naman yung mga kuan una. Lata naman na eh.
Yung dari mo sa. Ang sibuyas mo.
Sibuyas na naman.
Hello.
Ang tatak naman ni Inday Katok pagkuha sa kangkong, ayaw yun. Ng sugat. Kasi, ano,
Ha?
Mr. G.
Ano ka ka?
Ihatag na dito sa iyo.
Tingog pa lang, Mr. G.
Ay, ko gamitan.
Ah.
Kulang ni siya ang sibuyas. Di ni siya.
Kulang na sibuyas yang.
So pag magkuha kang kangkong inday dito sa basakan para magana sa mong video.
Nay.
Mga di sa nang tagtaran mang be.
Gabi eh? Wala man sila?
Nang sa palihog man.
Ano man may ulo?
Kuha ng ulo eh.
Kuan man jud ang ulo.
Ha?
Sa may nagkuan anak.
Ako, pwede ba na di pa ako, pwede kaon ko, kaon ko. Wala tayong kamatis, so. Huwag ang sulag yun ah.
Sayang ba ano ko?
Na?
Ano tayo?
Hmm.
Ay, tanong na sa Ay, talo.
Ano isa dahil? Asa kay video ni Brenda?
You want lunch?
Ibaw.
No? You want dako dako no?
Ay sa... Ano day?
Nana.
Kurawa eh. Ay, pakita mo kamo. Ano ko? Ay, pakita mo kamo.
Ingay na ganyan, wala sa signal ko.
Sarap.
Malan man na day.
Ha?
Pamalhan pa na. Parang kuan. Kuan na mo daghan kay ulo.
Okay.
Pamalhan pa na siya parang humok ba?
Gina, taglobi na.
Parang
<laughs>
Kita.
Contact lens na niya.
Uy, ang contact lens daw niya. Oh, hi! Usa man ni.
Let's eat, everybody.
Sinigang.
Ito din. Napay kanon diya, wala tanan niya.
Napay kantong.
Wala na mo. Huwag mulatan niyo itong kuan.
Siguro mas siguro sa ato dai.
Kira, oy.
Lishan.
Paano ba dai? Ano ba? Nawala man ang ano. Nawala ang baho.
Sa akin.
Hanapin.
Ay, di ako.
Ay, nakaligpit doon.
Pasok ni dong.
Nasa lagbok. Alam lang ko doon.
Hi!